Ayan. Good morning. So mga ka-printer, nagbukas ako ng isang makina at meron tayong papalitan ng makina sa isang pwesto na nabigyan natin ng libreng tarpaulin printing business. Ito ay ako dito sa amin. Ito mga dadalhin namin sa kanya. Yan. Saka ito yung makinang ipapalit ko sa kanya. Brand new ho yan. Brand new na makina. Mamaya ho, magbibideo sila paano napalitan yung makina sa kanila. Medyo may katandaan na kasi yung makina na yon. So, ipo-pull out namin. Pupull out namin yung machine, tapos papalitan natin ito ng bagong makina. Ganun ho kami. Pag medyo naluluma na yung machine at nagloloko na, pinapalitan na ho namin ng bago yon. So, abangan ho natin mamaya yung video para makita niyo paano gagawin namin. Sige po. Salamat po.